Okay mga kabingbing, time check. one forty-three mga kabingbing. Ah, bibo pa kayo diri mga kabingbing oh. Daghan pa kayo nangaligo oh. Oh. Bibo kayo mga kabingbing, daghan pa kayo nangaligo. Ah, napay duha mga kabingbing oh, basig wa mo na kay nakaila man na. Oh. Nars daplin mga kabingbing oh. Yahay kayo ba? <laughs> Paggutomon, mupunit lang din sila pulutan dito mga kabingbing. Hmm. Okay mga kabingbing. Daghan pa kayo mga one forty-three. Bibo pa kayo. Samot na siguro Domingo dire.
Ah, grabe di boy.
Puno siguro ni ba? Okay, update na lang. God bless you. Subscribe na lang. God bless.